Hi guys! Hanap tayo ng mabubungkal na kamote. Sabi nila pag ganito, may laman na. Ayan. Magaling. <laughs> Aso, ayan oh, may laman nga guys. Oh, di ba? Tingnan mo nga, Andre. Oh, maliit pa. Pwedeng panggulay. Hanapan pa natin guys. Baka meron pa. Wala na.
Wala na dito.
Wala na. Hanap tayo ng iba. Ito guys, tignan natin. Diba? Ay, maliit pa oh. Maliit pa. Ito, sigurado meron. Basta bumuka ka yung, ay bumuka.
Oh.
Yung ano yung lupa, ganyan ang style, meron. Ayun oh.
Malaki.
Tignan nyo, ang laki. Oh. Wow! Ayan oh.
Mahaba pa guys.
Mahaba pa ata guys. <laughs> Meron pa dun oh. Oh. Ito pa lang ang malaki. Ayan.
May damo dito.
Ang laki.
Malaki guys.
<laughs> Ang laki oh. Ayan. Anong bungkalin mo na?
Ay!
Ana, anuhin mo.
Ano dito?
Adun eh. Ita ni. Gur ka.
Oh, nagdarakal.
Ala, unta ni.
Sana all. May nagdarakal na. Uy, ang lalaki.
Agkakaong guys.
Laki nagdakal. Meron pa dito guys.
Ulwadan nyo ah. Nagadun eh.
Uy, guys. Apo, apo. Parang guys. Ito kayo.
Ana. Ayusin mo ah, yung hindi maputol.
Guys. Marami na. Doble na.
Haan, madina na yanan eh. Ayan, tanggalin mo na lang yan.
Ayun guys, ang dami. Ayun. Ito. Ayan, tapos na. Ibalik po natin.